Ito na yung going to Macau. Macau, guys. Ayan na, Macau. Mag-bus na kami, mag-travel. So, ito na ngayon, papasok. Zhuhai. Zhuhai and Macau. See?
Your attention, please. Crowd control is now being implemented for the large number of passengers.
Ang ganda, di ba?
Please follow the instructions given by the staff. Thank you.
Wala akong ID diri, pistol. Maglisod ka diri video kay duol kaayo. Di ka sa kuni mura mo tag balik-balik ani. Di ayo tag punish oy. Lakaw mo to apel mo niya para mahalin mo sa kuan siman oy. Kaning ni ga green, mint green kuan kani virgin pa kaayo ni. Kulang ni kuan kantot. <laughs> Nakalimot na gani ni siya kanusa ning last niyang kuan oy.
Ma-disqualify kita <laughs> sa Mita.
Wala man.
Ayan yung pila. Papunta na sa bus. Anong oras pa kami dito matatapos? Grabe. Andun yung ano, yung bus. So sa sobrang dami namin, paano na anong oras pa? Anong oras pa makakasakay kami ng bus? Grabe. Ayan yung mahirapan ngayon papunta ng Macau. So, lesson to learn this time. Huwag mag-travel ng holidays kasi ang itong mararanasan nyo pag pumunta kayo ng Macau. Grabe.
Dapat next week.
Ayan oh, sobrang dami ang nakapila. Doon pa. So, ayan yung ano, ayan, diyan yung bus. So, nandito pa kami sa dulo. Yung bus is kulang. Grabe.
Kaya lesson to learn, wag mag-bus. Wag mag-bus pag pumunta ka ng Macau. Pero charge to experience. Masaya naman. Masaya ang buhay. Buti na lang yung aming maliit na baby ay hindi nag
Wala nag Manya-manya.
manya-manya.
Ganahan po siya ni. Ganahan
So, ayan nung yung bus na papunta na yan ng terminal ng Macau. Wala pang susunod. Ay, doon para sa kabila, meron din. Pero kulang yung bus. Ay, ay, ay. Anong oras pa kami? May isang oras pa siguro kami yung magpipila dito. Ay.
Malawi niya, uli, alas 12 na.
Charge to experience, guys. Bye-bye. Welcome to Macau. Ang init.
Hello.
Sobrang init.
Di, naka-require man ko ni siya ito. Katong ko ni bagong katong bridge nga di ano, wala na kayong tao.
Kasi gusto mag-experience nila na yung bridge na bagong inano, Bagong gawa.
Gawa.
Pero second time na namin na second time ko na pumunta dito.
Tao Kasi Tapos mas mura pa kaysa ferry.
Ganito yung ano. Aya, $65 lang. And
Pero maganda siya kasi Macau to ano, ginawa ng bridge. Macau
Maganda yung view. Hindi ka maano sa view. <laughs> Sa view ka lang ma-amaze kahit ano, sabi mo, ang haba ng pila, pero less lang ang pamasahe, just only $65.
Just ilalo na.
<clears throat> And kaya lang sa bulsa.
Wagi ra ko Pacific Ocean.
So, tsaka maganda yung view. Kailang pahirapan pag ma-holidays ang biyahe nyo papunta sa Macau. Pag laing ibang araw na walang holidays, madali lang. Walang ano, ka-problema. So, ayan na. Go, go, go na kami. Oh, nag-move na rin, nag-move na rin. <laughs>